Hey, what's up mga kakumpare? Good morning, good morning muli sa inyo mga kakumpare. So, welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kakumpare is meron tayong muling isi-share sa inyo sa lahat ng mga kapanood ng aking ginagawa for today. So, pasensya na, ngayon lang ako nakapag-upload ulit ng aking trabaho na sa mga air conditioning, refrigeration. So, ngayon lang ako muling nagbabalik at papakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng chest type na freezer. So, may pinull out akong dalawang unit, ang ref at saka isang freezer. So, ang freezer natin is papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-convert ng condenser for today. Alright, what's this? So yun na nga mga kakumpare, ito na yung ating unit na gagawin for today. Isang ref. Yan, isang ref. Isang ref na inverter. So isang chest type. Ito ang ating i-convert dahil ang problema nito mga kakumpare is condenser. Ang condenser niya mga kakumpare is naka-inbuilt dito sa body niya. So hindi natin siya mahihinang kung saan banda yung leaking. Yan. Kasi naka-fix siya sa body niya. So ano bang dapat gawin natin? Ito. Meron tayong biniling condenser na para dito sa freezer. Ang gagawin natin mga kakumpare is yan, naglagay na kami ng pressure sa evaporator, dalawang gauge yan sa condenser. So na-detect namin ang leak problema. Ang nagkakaproblema is yung condenser. So ito na nga, bumili na ako ng condenser. Ayan. Bali, i-convert na natin yan kasi hindi natin makikita ang leaking dito sa body. Kaya ibabypass na natin yung linya ng tubo ng condenser sa freezer. So dito na natin ilalagay sa likod. Yan. Dito natin ilalagay yung condenser. Dito. Naka-bypass na yung sa body. So ang iinit na lang itong condenser sa labas. Yung pinapagawa ko kay Jerry Boy. Yan.
Alright, so yun. Mamaya i-update ko kayo kung anong kaganapan natin, kung paano natin ma-mount ng maayos yung ating condenser for today. Alright, Jerry Boy, how are you? Good morning.
Oh my God! Wow!
Morning, Jerry Boy. Alright, yan yung ating technician for today na mag-assemble ng ating condenser para dito sa freezer. So yun, update ko kayo mamaya pagka naka-assemble na tayo. Alright.
A few minutes later.
Alright, mga kakumpare, nakaporma na kami ng condenser. So, pwede na tayo maghinang mamaya. Ayan. So, ngayon mga kakumpare, is yung dulo nito punta dyan sa anim na yan. Ito ang pinakalas. Ito. So, maglalagay tayo ng filter dryer para dyan. Yan. Tapos itong dulo nito, saka dulo niyan, pagduduktungin namin yan para galing doon sa discharge compressor doon sa dulo na yun. Papasok dito sa loob ng condenser na yan. So, yan. Umikot, umikot, umikot at lumabas dito sa isang condenser. Yan. Yan ang pinakadulo. Kaya filter na ang susunod natin mga kakumpare. Filter to capillary. Ito capillary niya. Gagawan pa ng fittings yan para may kabit natin dyan. Alright, so yan ang mga technique ng pag-assemble ng condenser. Kung sakaling maka troubleshoot kayo ng mga ganitong unit na ang leaking is sa condenser, huwag kayong mawala ng pag-asa mga kakumpare at pwede pa ninyong magawa ng paraan yan. Maglalagay lang tayo ng condenser dito para maiwasan na yung leaking. Kung sakaling magka-leaking man sa condenser is kita natin dito, maliligtas yan. Alright. So yun, set up mo na, Jerry Boy. The Great. Yan ang ating taga-set up ng ating freezer for today. Alright. So yun mga kakumpare, magwe-welding na tayo sa fittings sa capillary.
Ayan. Naglagay tayo dyan ng 1/4 para sa capillary natin at papuntang filter. Kaya meron tayong nut doon sa dulo na yon. 1/4 na copper tube. Tapos yan, pinagtagpo na namin yung ano, yung dulo ng condenser galing sa discharge sa compressor. Yan. Yan. <clears throat> Kailangan lang ninyo mga kakumpare gumamit ng flux kasi copper tube to bakal yan. Ang gagamitin nyo dyan is silver flux para sa paghihinang at magdikit yung magkabilang dulo. Kasi yan ang kaibahan ng pagka walang flux, hindi didikit yan dahil bakal to copper tubing. Pero kung ang hihinangin nyo is parehas copper tubing na tanso, kahit di na kayo gumamit ng flux. Gumagamit lang tayo ng flux dahil bakal at saka copper tubing na tanso.
A few minutes later.
So yun mga kakumpare, nakaset up na tayo dito ng mga linyada ng ating condenser. So sarado na lahat, nakakabit na yung capillary, filter, at syempre kailangan nating iligtas yung mga pinaghinangan natin para masureball natin na wala ng leaking. Kaya kakarga natin siya ng 350 PSI. Alright. So ililigtas natin yung mga hinang dito sa compressor, dito sa service valve.
Dito sa condenser. Ayan. Sa fittings ng filter. So far wala naman sa ngayon ang ating hinang. Pero kailangan din natin i-sure ball ng magdamag. Magdamag nating lalagyan siya ng pressure na 300 PSI. Tapos bukas pwede na nating i-final ng vacuum at ating kakargahan na ng freon. Alright, so ang karga pa lang natin nasa 250 PSI pa lang mga kakumpare. So lalagyan natin siya ng 350 pangbabad natin para bukas, hanggang bukas. Yan man lang po ang ating panlagay ng pressure. Compressor po ng aircon yan. Alright, Chero, 350 PSI na. So, standby pressure tayo magdamag mga kakumpare. Tomorrow, i-update ko kayo. Alright.
The next day, the next day, the next day.
So yun guys, good morning muli sa inyong lahat. Ito, i-check ko yung standby pressure kahapon. So magdamag na siya at ngayon i-check natin kung may pinagbago ba. Alright. So yun mga kakumpare, 350 pa rin yan.
Oh my God! Wow!
Yan. So lampas siya ng konti sa 350 kahapon ng karga namin dyan. So hindi naman siya bumaba. Alright mga kakumpare, so ibig sabihin yan wala nang leaking. So pwede na tayo mag-start mag-vacuum. Alright. Pagkatapos natin ma-vacuum is ating lalagyan na ng freon. Okay, alright. So yun, i-update ko kayo mamaya pagka lumalamig na yung loob ng freezer.
A few minutes later.
Alright mga kakumpare, i-check na natin yung kinargahan natin ng freon na freezer na chest type. Alright, so yun o. Kompleto na siya ng karga mga kakumpare. 10 PSI. So Back frost na yung ating ano, itong ating suction. Ayan o, ibig sabihin yan, kompletong kompleto na ng lamig yan. So umaandar na siya ng 30 minutes. I-check natin mga kakumpare yung loob ng freezer kung gaano kaganda ng lamig. Ayun o. Alright, so yan o.
Oh my God! Wow!
Kompleto na lahat-lahat. Namumuti na yung mga gilid niya. Ayan.
Sana all.
Yellow na yan oh. Yellow na yan mga kakumpare. Ayan oh. Alright, so yan. Maganda pagka yellow niya, dry, solid. Okay, final. O, pwede na natin i-fix yung ating gauge at sarado na. Alright. So yun mga kakumpare, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. At thank you so much po sa lahat ng nakapanood ng aking YouTube channel. At sana po sa lahat ng nanood ng aking video na ito is meron kayong natutunan o nakuhang ideya sa chest type na nag-convert tayo ng condenser. Ibinaypass natin yung condenser sa body ng unit. So nandiyan na ngayon sa labas. Alright, so yun. Muli ko pong inuulit. Thank you so much for watching. See you next vlog. Peace out.